Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 4 ng Oktubre, 2025 anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:04 ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado. At medyo maaga ako ngayon dahil may lakad ako. So, inagahan ko muna. Katulad ng sinabi ko kahapon, ang tatalakayin ko, yung gusto nilang palitan si Senate President SOTTO. Yun po ano. Ang title ko po ay ang masasabi ko kung palitan nila si SP SOTTO o Senate President SOTTO. Yan po ang tatalakayin ko. Medyo kaunti lang siguro yung talakay ko sa Bible verse. Pero mas marami doon sa mga nangyayari ngayon. Ay sa totoo lang po, ito nga, babasahin ko na, ako ay hindi natatakot diyan. Hindi po ako natatakot diyan kung palitan man nila si SOTTO. Bakit? Ang reason ko po ay nakikita ko na po dyan yung kamay ng Diyos. Opo. Nakikita ko na na ang gumagalaw ngayon ay kamay na ng Diyos ito. Opo. Palagay ko, act of God na ang mga nangyayari. Kung mangyari man iyan, ito ay hindi magtatagal. Palitan nila si SOTTO. Sinong ipapalit nila? Si Cayetano daw. Okay. Ngayon, ay hindi magtatagal yan. Hindi magtatagal. Kung maupo man si Cayetano, bakit? Naandyan na po ang kwan eh. Naandyan na po ang mga pangyayari eh. Ito oh, dahil dalawa ang pwedeng ipadampot ng ICC. Anytime po yan. Bong Go at saka Bato de la Rosa. Adi, mababawasan na sila.
Ngayon, may tatlo sa kanila na mabigat ang mga kaso. Si Jinggoy Estrada sangkot na naman dito sa insertion. Si Joel Villanueva ay mas lalo na. Hindi ba? Sangkot na naman siya sa insertion. Ito naman si Escudero ay mabigat din ang kwan nito. Dalawa din ang kaso nito eh. Kasama siya sa insertion at yung tumanggap siya ng 30 million donation sa eleksyon. Tumanggap siya sa kontraktor. Oh. At yan ngayon ang pinupursige ng iba, yung Ethics Committee. Oh. Paano yan? Hindi ba? Kaya nga ang sinasabi ko, lahat ng nangyayari ngayon, nakikita ko ay kamay na ng Diyos ang gumagalaw dyan. Nung nanalo si Bongbong Marcos, tinatanong ko na ang Diyos eh. Paano na po ito, Panginoon? Sabi ko, 6 years na kami nagdusa under kay Duterte. Ngayon, nanalo itong kaalyado ni Duterte o sinuportahan ni Duterte o kabig ni Duterte. Paano na ito? Ngayon, hindi ko akalain na aabot sila sa ganyan, na sila-sila ay mag-aaway. Act of God na po yan. Yang ganyan. Kamay na ng Diyos ang gumagalaw dyan, o finger of God. Ano po ang sabi ni Jesus Christ? If I do these things through the finger of God. Ayan po eh, hindi ba? O, nakasulat po yan eh. Na ang gumagalaw ay finger of God o hand of God o kaya ay wisdom of God. Jesus Christ is the wisdom of God. O. Ay, ayan nga, ay, hindi ba? Kaya hindi magtatagal yan. Palitan man nila yan, walang problema. Kasi nga, nakikita na natin na may gumagalaw. At yun nga, itong finger of God. Idagdag ko pa ha, idagdag ko pa. Yung nangyari na sunog sa Davao.
At yung nangyari na lindol sa Cebu. Ang lindol po, sang-ayon po sa Biblia, mga 90% kaya may lindol, wrath of God po yan. 90% po yan. Nasa Biblia po yan, wrath of God. Ilang araw bago lumindol, aywan ko kung 2 araw o 3 araw, nagrally ang mga ex-officials ng Cebu. Nagrally sila na gusto nila pababain si Marcos. Nagrally sila. They are demanding Bongbong Marcos to step down, sabi nila. Nasa YouTube po ngayon yan. After 2 or 3 days, sinalanta sila ng lindol. Aywan ko lang kung coincidence lang yan, pero dapat tignan nyo ang signs of time. Opo. Nasunog ang, aywan ko kung 400 families ata ang naapektuhan doon. Doon sa sunog sa Davao. At ngayon dito sa Cebu ay ang dami talaga, ang daming nasalanta. Ayan po. Pero alisan na natin yan kasi ay kwan na yan eh. Nature yan eh. Balikan natin ito. Itong mga pangyayari na ito. Ako po, ayaw kong maupo yan si Cayetano kasi balingbing yan eh. Hindi rin ako supporter ni Sotto. Hindi rin ako masyadong believe kay Sotto eh. Pero kung ikukumpara ko kay Chiz Escudero at saka dyan kay Cayetano, pati yung kay Zubiri, mas pipiliin ko na si Sotto. Kasi subok na si Sotto eh. Noong dadakpin si Trillanes, dahil nirevoka, yung pardon niya was revoked by Duterte. Dahil daw hindi makita yung application form ng pardon o kung ano man ang tawag mo dyan, amnesty. Pero sa akin, hindi po pardon yun eh. Hindi rin amnesty eh. Ang nagproseso po ay Kamara. Batas po <laughs> yun na inimplement lang ni PNoy. Kaya hindi pwedeng iribuka ni Duterte. Batas po yun eh. Ginawa ng ang nagpromotor ay ang mga kongresista at saka mga senador.
Na ibaliwala na yung kaso. Paanong ipapardon ni PNoy yun na wala namang judgment? Hindi ba? Diniscuss ko na kahapon, ano, bago may mercy, kailangan may judgment. O may justice. O, nirevoke ay nagbuluntad pa ito si Robin Hood Padilla na siya daw ang dadakip, hindi ba? Pumunta na ng Senado para dakpin. Ay pero hindi pumayag si Sotto at saka si Ping Lacson. Oh, hindi sila pumayag. Kaya ako po nung balita yan na dadakpin si Trillanes sa loob ng Senado, ang sinabi ko doon sa mga comments ko, sa dyaryo, sa kung ano-ano yan, kung nadakip yan kako, uubusin na kayo dyan. Wala na eh, wala na kayong depensa dyan eh. Oh. Kung nadakip yan at pumayag na kahit walang judge, order ng judge, hindi ba? Walang judge. Ayun ngang hinihingi ni Sotto eh. Saan ang court order na dadakpin nyo yan? Wala eh. Oh, doon ako bumilib kay Sotto at saka kay Ping Lacson. Kasi baka nararamdaman din nila ay kung nakabilanggo na si De Lima, hindi ba? Tapos dadakpin na naman si, ay wala na talaga ah. Oh. Ngayon ay ang payo ko po sa inyo, manalangin po tayo sa Panginoon o increase our faith, yung pananalig natin sa Panginoon. Pero ngayon, nakikita ko, hindi na uobra yung mga kwan eh, yung mga deceits. Hindi na uobra eh. Bukas tatalakayin ko po yung sigalot diyan kay Anthony Taberna at saka si Risa Hontiveros. Tatalakayin ko yan. Deceit po ang nangyayari eh. Deceit. Opo. At isinulat ko na din doon sa mga comments ko kanina sa mga YouTube. Ang problema kako dyan, yung choice of words. May deceit. Ginagamit nila para sila sumikat, para maging sensational, hindi ba? Ay hamak mo, insertion po ha, insertion ang pinag-usapan. Bakit pati yung tinalakay nila sa buong Senado, tatawagin nila yung insertion? Hindi po ah. Deliberation po yun.
Ay pero sasabihin nila ng insertion. Kalukuhan yan. Choice of words nila mali. At ang nag-umpisa dyan ay si Ping Lacson naman. Lahat daw, halos lahat daw, may insertion. Sinugindahan naman ni JV Ejercito, oo nga, kanya. Lahat may insertion. O, pagdating kay Anthony Taberna, o, ipapakita daw niya eh, yung mga insertion ni Risa Hontiveros, ay sinagot naman siya ni Risa na wala akong BICAM insertion. Ang ibig sabihin, ang pinag-usapan kasi dito, yung mga insertion, ganun kay Kwan, kay Jinggoy Estrada at saka ganun kay Joel Villanueva. Na tapos ng usapan, tapos in-insert pa nila. Yun po ang pinag-usapan dito. Pero kung yung budget na nagpa-follow up lang ng budget o ay simple, kanya-kanya silang kwan yan ah. Kanya-kanya silang constituent yan ah. Kanya-kanya silang kaalaman, ito ang kailangan namin, ito ang kailangan doon. Ganon yan ah. Pero hindi po tawag doon insertion kasi nga dinidiscuss eh. Trabaho po nila i-discuss yan. Pero nga, choice of words, sinasadya na insertion. I-discuss ko po yung bukas ano, bakit ang tao ay makasalanan. Kasi nga dyan sa mga deceit. Opo, pipili ng salita para maging controversial. Oh. Ituloy ko lang po ito ano. Kahit na iupo nila si Cayetano dyan, hindi magtatagal. Opo. Kasi nga aangal na ang mga tao. Aangal na po ang mga tao dyan. Oh. Bakit nila iuupo yan na, kwan yan, enabler yan, naging enabler yan ni Duterte sa mga pagpatay, sa lahat, pati ang mga korupsyon na yan. Oh. Nakaupo nga si Duterte, eh, 50 million ata ang pinagawa niyang kaldero yan eh. Oh. Ay wala, hindi naman na nagagamit yung kwan. Yung torch ba yun? Torch na pinagawa niya na parang kaldero, hindi ba? ASEAN Games ata yan. Oh. Ang daming naghihirap, ang daming hindi na kumakain. Pag-abalahan pa yung gagawa ka ng torch na hindi naman sinisindihan yan araw-gabi. Hindi ba? Dapat yan sindihan mo araw-gabi <laughs> para may symbol talaga. Eh, wala naman eh.
Aangal na po ang mga tao. Opo. Ay ngayon nga eh, ang nababasa ko eh, abolish the Senate, sabi nila eh. Abolish the Senate. Kasi nga, walang kwenta na eh. Lalo na ngayon ito, yung ay, bukas tatalakayin ko po yan, yung kung papaano yung insertion na yan na sigalot ngayon ni Anthony Taberna. Mali si Anthony Taberna dyan, mali yan. Dapat hindi niya gamitin ang insertion, na word na insertion. Kasi ang tinatalakay natin, pag sinabi nating insertion, ang nasa isipan natin, yung ganun sa ginawa ni Joel Villanueva at saka ni Jinggoy Estrada at saka ni Chiz Escudero. Yung tapos na lahat, pumunta pa sila doon sa isang opisina at mag-follow up para isingit. Kaya nga insertion eh, isinisingit ang budget eh, na hindi alam o wala doon sa dating pinag-usapan. Yun po ang insertion. Pero kung doon sa nagdidebate sila, hindi po insertion yun. Natural lang yun kasi may mga constituent nga sila eh. Ano ang mga kailangan? Kailangan bang ospital, ang eskwelahan, ang kalsada? Pinapollow up nila yan. Ay kung hindi sila mag-follow up dyan, sa susunod, hindi na sila ibubuto. Ganon po yan. Pero legal po yan o trabaho nila yan. Kaya hindi mo pwedeng tawagin na insertion. Naiinis ako dyan sa ganyan eh. Ngayon, ang sinasabi ko po dito ay lawakan natin ang ating pananampalataya sa Diyos. Opo. O hilingin natin sa Diyos na tulungan tayo. Bilang tayo na mamamayang Pilipino, ay ako, American citizen na ako eh. Pero may balak pa rin ako na uuwi dyan eh. O, American citizen na ako, pero ang puso at damdamin ko ay dyan pa rin. O. Ngayon, ay ito nga ano, ang payo ko ay hilingin natin sa Panginoon. At ang Panginoon naman ay pag marami na ang humihiling at mayroong isa doon o umiiyak na talaga dahil nga sa ganyan eh, hindi ba? Alam ko na bakit gusto nila na kwan yan eh, napalitan eh. Kasi nga ito si Sotto ay 3 years ito na bakante, pati si Ping Lacson o si Pangilinan, 6 years ata yan kasi natalo din yan eh noong 2019. O pati yan si Bam Aquino, 6 years yan. Mga walang bahid yan kung ang pag-usapan natin ay insertion noong panahon ni Duterte.
6 years eh, hindi siya senador eh. O 3 years, hindi senador. Mas malamang kakaunti ang insertion nila. Kung tatawagin man natin insertion yan. O, yung ginagawa nila noon. Ay, si Ping nga eh, ang sabi niya eh, yung budget na, ano ba tawag doon? Ngayon ko lang kanya nalaman na mayroon palang ganun na ginawa ni Joel Villanueva. Yung unfunded ata yun. Ya, ay, nakalimutan ko na yung word eh. Oh. Doon pa niya ginalaw. Yun ang ginalaw pa ni Joel Villanueva na wala pang gumagalaw niyan. Sabi ni Ping, nung kapanahunan nila, wala. Ay pero nga ay malakas ang loob po eh, hindi ba? Malakas ang loob po ni Joel Villanueva eh. Oh. Kasi nga hindi na chichik. Dahil nga noon, nagsalita ito si Duterte, sino ba mga taga-COA dito? O sino ba? O doon sa Malacanang, hindi ba? Nagmi-meeting sila, ihulog natin sa hagdanan. Hindi ba? Ay lalakas talaga ang loob ng mga magnanakaw, ah. Ako, nung narinig ko yan, ay evil kako ito. Evil. Kasi nga ang COA ang nagche-check eh. Bakit ihuhulog mo sa hagdanan? Yes, yes, yes! Sabi naman ni Imee, yes! Oh, ihulog sa hagdanan. Ay lalakas talaga ang loob at iyan na nga ngayon ang resulta. Pati na yung unprogrammed pala ano, unprogrammed budget, pinakialaman. Ha? Pumunta pa nga sa Senado yan si Joel Villanueva eh. Iniwasiwas yung libro eh, yung GAA. Oh, naandito kanya ang 2023 budget o yung GAA. Saan dito ang in-insert ko? O, pinapahanap niya eh. Kay Engineer Kwan? <laughs> Bryce, pinapahanap niya eh. Ay kung ako yun eh, ay sir, hindi ko naman pinipara yan eh. Anong alam ko dyan? Oh, at kung hahanapin yan, ay baka isang buwan kung hahanapin yan. Sir, hindi ba? Hindi ba kung hahanapin mo yung isang talata, hindi ba? Na hindi ikaw ang gumawa. <laughs> Oh, ay baka isang buwan mong hahanapin. Ay, mga pautot lang eh. Pero nung na-check siya, na yung palang insertion niya ay doon ginanap sa unprogram. Oh. Ayan po eh. Kaya nga, gusto nilang palitan eh.
Gusto nilang palitan ang liderato kasi wala silang mahanap na butas sa mga bagong liderato ngayon. Kasi nga nahinto sila ng 3 years or 6 years. Wala sila sa Senado. Hindi ba? Oh. Ganun po yan. Kaya ako, dapat ganyan talaga ang komposisyon eh. Senate President si Sotto at yung mga alalay niya ay yung nahinto o nag-term limit ang tawag dyan. Nag-term limit sila yan, si Lacson at saka si Sotto eh. Pero si Bam Aquino at saka si Pangilinan ay natalo yan noong 2019. Tama ba? Oo, 2019. O ito po ang isi-share ko sa inyo, no? Mark 9:23, if you can, Jesus said, everything is possible for one who believes. Ayan po, maniwala po tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Kung naniniwala tayo na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat, kaya niya pong baliktarin ang mga pangyayari. Kaya niyang gumawa ng pangyayari na madidiskaril yung mga gawa ng mga dyablo. Katulad ng ganyan, hindi ba? Ako nga hindi ko isipin eh, na tatawagin ni Sara Duterte na tambaluslos si Romualdez. Hindi ko isipin eh. Pero nang dahil dyan, doon na nag-umpisa, ay sino po ang kwan dyan? Sino ang gumagawa ng mga pagkakataon? Diyos po yan. Diyos po ang gumagawa ng pagkakataon. He can do whatever He wants. Kasi nga siya ang pinakamakapangyarihan eh. At unti-unti yan, nababaklas na yung mga alyansa nila. At umabot na nga ngayon dito. Okay? Ngayon, Matthew 21 verse 22, if you believe, sabi ni Jesus Christ, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Ayan po, hindi ba? If you believe, kailangan maniwala po tayo na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan at kaya po gumawa ng Diyos na isang pangyayari na mababaliktad ang lahat ng paniniwala ng tao o lahat ng sitwasyon. O, ganun po yan. Ako alam ko po yan. Bakit bumaliktad si Enrile nung Nung People Power One, hindi ba? Bakit bumaliktad siya? Ay dahil nga sa mga sitwasyon. Oh, na kinuwento ko nandito noon, ano, pero wala nang oras eh. Oh. John 11:40. Then Jesus said, "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" Ayan po. Nung ito ay bubuhay niya si Lazarus, sinabi niya kay Marta at saka doon kay Maria na kung naniniwala kayo ay mangyayari. Yun nga. Kaya nga, ang hinihikayat ko po kayo ay manalangin po tayo sa Panginoon, una, at kunin ang kanya, kunin ang mga, yung wisdom niya. At isama na rin natin na parusahan na itong mga gumagawa ng mga, hindi po masama yan. Hindi po masama yan. Ang mga propeta po noon, binabasa ko, nananalangin din sila eh, na parusahan yung mga gumagawa ng mga kabuktutan. Parusahan mo, Panginoon. O, ganun po ang panalangin nila. Tanggalin mo po, Panginoon, ang kanilang mga ngipin sa kanilang mga bunganga. Yan po ang panalangin nila. Bakit? Ay, kasi wala na silang magawa eh. Wala eh. Nagtatago na nga sila eh, dahil hinahanap sila para patayin sila, yung mga <laughs> propeta. At kung nakita sila, wala nang sabi-sabi yan. Pinapatay po sila. Kaya nga, valid po yung panalangin nila. Valid po. Ay, yan na nga ang nangyayari sa atin eh. Si Duterte, hawak niya ang Supreme Court, hawak niya ang military. Ayan nga, pati itong 15 senador, eh, hawak pa niya pala yan eh. Hindi ba? Kaya hindi po masama na kumonsulta tayo sa Panginoon. Panginoon, ay parusahan mo na ito. Itong mga gumagawa ng mga kabuktutan na ito. Ayan, hindi ba? Oh, bakit mas pahalagahan pa nila itong 15 senators yung pumatay? Yung benepisyo ng pumatay kaysa doon sa mga pinatay. Ang dami pong pinatay eh, na walang laban, na mga nasa laylayan, mahihirap na tao, na yun lang ang bumubuhay sa pamilya nila, pinatay. Ay bakit hindi nyo isaalang-alang yung, ang sinasabi ko po, yung 15 senators ano, na bumoto ng house arrest na daw si <laughs> Duterte? Oh, hindi nila isinalang-alang yung kapakanan ng mga pinatay. Bagkus, ang isinasaalang-alang nila ay yung nag-utos ng pumatay.
Adi kalukuhan na yan, <laughs> hindi ba? Aywan ko lang kung binayaran sila. Kaya nga dapat palagi po nating hilingin ang tulong ng Panginoon. Opo. Kasi nga tayo ay talagang kung iisipin natin, wala na tayong magagawa sa bilyon-bilyon na pira ang naitago nila o nanakaw nila, pwede nilang bayaran eh ang mga huwis, mga husgado, hindi ba? Ay kung nabayaran yan, ay kahit anong kaso mo dyan, ay talo ka. O, kung nabayaran na nila yan, ay plus pa yung mga prosecutor, mga investigador, hindi ba? Yung mga pulis po na investigador, kung minsan nawawala na lang yan eh. O kaya babaguhin yung testamento na ay tika muna, kanya ay nahihilo na ako, oh. Hindi ko na maalala. Eh wala na ah, wala na. <laughs> Mawawala na yung kaso. Ganun po eh. Oh, may testimonya sila, pero pagharap sila sa husgado, magwawala-walaan na ng memory. Ganun po eh. Kasi nga, nabayaran na. Oh. Kaya wala eh. Wala. <laughs> Yan ang gusto nila eh, na dito litisin, hindi ba? O, pati si Bato de la Rosa, papayag lang daw siya kung dito siya sa Pilipinas litisin. O, ay kalukuhan talaga yan eh. Hindi ba? Kasi nga madaling bayaran. Hindi ba? O sige po, ano, at sana tayo ay nakakuha po ng idea, ano ang gagawin natin. Manalig po tayo sa Panginoon at hilingin natin na gamitin na ang kamay ng Panginoon na parusahan na itong mga ganito. Opo. O sige po, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.